So actually ngayon, hirap na hirap kami. Totoo lang mga tropa. Hindi lang talaga halata sa amin ni Missus kasi the more na iisipin mo yan, the more na hindi ka kikilos, wala namang mangyayari. Utang pa rin yan. <laughs> Wala ka pa rin pera. Kahit mag-inom ka dyan, magmukmuk ka. Pagising mo, ganun pa rin, may utang ka pa rin. So anong dapat mong gawin? Gumawa ka ng paraan. Diba? Gumawa ka ng paraan para mabayaran mo yung utang. Gumawa ka ng paraan para lagi ka may pera araw-araw. Which is, ganun yung ginagawa namin mag-asawa. Pero hindi nakikita ng ibang tao yun. Ng mga kapitbahay namin, mga <laughs> ibang tao na akala, dami namin pera. Yung ibang tao na akala, laki-laki ng sahod ko. Akala nila, wala kaming problema sa pera. Pero ang totoo, nagagampanan namin yung responsibilidad namin dahil sa diskarte namin sa buhay at sa sipag namin para mabayaran yung mga utang namin. At the same time, may pera kami araw-araw. So yun lang mga tropa. Simpleng advice lang, di ba? Huwag kang mahiya kung ano yung pwede mong pagkakitaan. Di ba kasi, may naiisip yan na business pero yung hiya yung nangingibabaw. Parang mas nauuna pa yung hiya kaysa dun sa magpursige na go, kaya ko to. Yung ganun. Dahil ayaw na makakarinig na sasabihin ng ibang tao. Sa buhay kasi normal yun eh. Hindi mawawala yung mga tinatawag natin hihila sa'yo pababa. Kamag-anak mo man yan, kaibigan mo man yan, kapitbahay mo man yan, normal yun. Balanse kasi ang mundo, hindi pwedeng pabor lahat sa atin, di ba? Walang kwenta ang buhay kapag hindi balanse, kapag puro, puro sarap lang, walang hirap. Hindi ka tatatag nun, tandaan niyo yung mga tropa.